Yun! Meron na naman tayo ditong, uh, yung aking timbangan is uh, digital. Yan, uh, General Master. Napakatagal na nito sa akin. Almost four years na to. And nagpaparamdam na kasi siya dahil uh, laging nalulobat. Na kahit i-charge ko siya na matagal, mabilis malobat. At, at yun na nga, ituturo ko sa inyo kung paano i-replace yung battery nito. Una, ginawa ko, uh, tinanggal ko yung uh, mga takip nito. Yan, tinanggal ko yung mga tornilyo, pati sa likod. Yan, mga tornilyo niyan. Tinanggal ko lahat yan. Binuksan ko muna to bago ako bumili ng battery. Ito yung mga tornilyo niya guys. Yan, open na natin. Hmm. Bago ka umorder, bali sa Shopee nga pala ako umorder guys ng uh, battery nito. Ayun. Tayo, bubuksan muna natin. Yan. Bubuksan muna natin yan guys. Ingat lang kasi timbangan kasi to. Hindi pwedeng may uh, maiwan na ano. Ayun nga. May tornilyo pa siguro. Yun. May isa pang tornilyo. Check nyo lagi yung tornilyo guys bago kayo magbubukas. Yan. So natanggal na natin. Yan. Ayan, natanggal na natin. So bago ka mag-operate dito, tanggalin mo muna tong uh, naka-jack dito. Yan. Para makakilos ka na maayos. Lagay muna natin dyan. So ito yung guys, yung sinasabi ko ah. Ito, i-check nyo muna to kung anong voltahe. Ah, four volts lang yan, saka four ampere. Ito na. Ito ang ating binili sa Shopee. I-unbox natin para ipalit natin doon. Bali na-check ko na yung guys ah. Mm-hmm. Unbox tayo. Yan. Yun. Ah, binili ko to four fifty lang sa Shopee.
Lupa.
Yon, guys, oh, ito yung ating uh, binili. Ang ating uh, binili sa, sa Shopee, ayan. four hundred fifty lang to.
Yan. Check natin kung okay siya. Yun, goods naman. Okay siya, goods, goods, goods siya. Ayan. So, gagawin lang natin guys, tatanggalin natin tong uh, ano, kasi nakakahinayang eh kung itatapon mo lang to tapos battery lang pala ang problema, di ba? At least may natutunan na naman kayo, lalo na sa mga nagpapares na mga kasamahan natin. Ito yung sikreto guys. Pag mabilis malobat, tapos napapansin nyo parang kahit i-charge nyo mamaya, lobat na naman. Ayun, tanggal na natin yung tornilyo. Ayan, nakalock kasi yan eh. Tapos huhugutin lang natin to, is ipapalitan na natin. Okay guys. Aha. Yan. Okay, huhugutin lang natin to. Ito na, yung sinasabi sa inyo guys. Dahan-dahan lang sa paghugot dahil uh, baka maputol naman. Yan. Yan. Yan, red sa red, black sa black. Okay? Ah, medyo may problema talaga to dahil uh, bilis malobat guys eh. Hindi ko alam kung bakit, pero talagang kailangan ng palitan. Yun talaga nakita ko na reason bakit ganun. Okay? Yan. Kakabit na natin guys. Tinanggal ko lang yung pin. Ayun, nakalagay. Mm-hmm, mm-hmm. Babagsak na. Okay, red sa red, black sa black. Okay, huwag niyong kakalimutan guys dahil uh, pag nagkamali kayo rito, sayang lang ang pera nyo. Red sa red. Okay. Yan. Siyempre, bago nyo uh, ikabit yung mga accessories, check nyo muna. I-check nyo muna kung gumagana ba o hindi. Okay. Kabit muna natin to. Yan. Yan. Off, on natin. Ayan. Gumagana guys. Gumagana. Okay na. Kasi mabilis malobat to nung nakaraan eh. Ayan oh. Oh guys, oh. Gumagana na siya. Ayan, gumagana na siya guys. Hindi na ako mahihirapan na mayat-mayat nagcha-charge. No? Nakakabahala rin dahil pag ano, baka maiwanan, masunog. Di ba? Ayan na guys. Gawa ng ating uh, weight skill. Mm-hmm.
Okay, kakabit na natin to dahil uh, gawa na siya. On, off na natin muna. Okay. Kakabit na natin yung lock nung ano. Kakabit na natin tong lock. Ibabalik natin sa dati, no? Check, double check ulit. Kung may mga insekto o ano. Check nyo ulit. Nakasealed naman yan eh. Yan. Okay, nasa Shopee lang guys. Nabili yung battery. Uh, kayo magche-check kung anong bulb, uh, anong volts yung battery na nire-replace nyo. Yun din ang ikakabit nyo. No? Ingat lang sa pagbili ng mga local na ano. Mas mainam pa rin na yung original talaga. Ayan. Bali na palitan ko na. Oh, problem solved. Kaysa bibili ka na naman ng bago na kakahalaga ng five thousand plus, ay ano, three thousand plus. Di ba? Kakabit na natin sa dati. Hmm, ingat sa pagkakabit nito guys ha, baka magkamali kayo ng tusok. Baka magkamali kayo ng suksok, eh problema yan. Ayan, gaya niyan, dino-double check ko kasi mamaya pag inon ko yan at di nakatusok na maayos, problema. Okay. Balik na natin yung dating lock niya. Yung dito, yung parang pinaka-accurate sealed niya. Ayan. Oh. Pagkakabit, saka natin baliktarin at ibalik lahat ng tornilyong nakakabit sa kanya. Ayan. Kabit na natin para sigurado na. Madali lang guys magpalit nito kaysa magpalit ka ng bago. Yung iba tinatapon lang to eh. Yun lang pala sekreto, battery lang. Re-replace mo lang yung battery niya. Ayun nga. Ayan. So ayun, ma-explain ko lang sa inyo ano. So ayun guys, uh, may natutunan na naman kayo dito sa ating vlog. Ha? Ayan. Uh, di na masya, hindi na siya mabilis malobat ngayon dahil uh, accurate naman yan guys. Oh. Ayun, maraming salamat at may natutunan ka na naman dito sa aking video. Uh, pasensya na at sinayang ko na naman ng iyong oras para sa ating munting vlog. Yun, para lang naman to sa mga may ganitong timbangan na napaka-importante lalo na sa pagpapares.
Lalo na sa mga nagtitimbang araw-araw. Ito talaga yung importante. Hindi ako komportable na wala akong ganito. Dahil ito yung nakakatulong sa akin para matansya ko kung ano ilang kilo, kung ano yung sinasaing ko, kung ano lahat, ingredients, lahat dito nakasalalay para maging consistent ang ating timpla. Ayun, maraming salamat sa mga sumusuporta, lalo na sa mga O F W at uh, sa mga nagbabalak magpares business. Ito ang pinakamagandang pasukin yung negosyo ngayong taon. Lalo na sa mga nai-inspire dito sa ating mga video. Suportahan nyo lang ako guys, tutulungan ko kayo, i-chat nyo ako kung ano man mga kailangan nyo. Okay, maraming salamat. God bless.